Hello po.
Ayan.
Hello po.
So, how would you describe yung chemistry niyo together and how much of it is parang natural and meron din bang part na kailangan yung i-work on talaga as a pair?
Sa totoo lang po, pagdating po sa mga scenes na kilig-kilig, I don't even have to act na kinikilig. I don't have to act that much kasi kinikilig po talaga ako sa kanya. So I would say na naturally, I'm attracted to him. At yung chemistry namin, I think nag-work naman po siya. What do you think, Rab?
Ayun po, ah, yung chemistry nga naman namin, natural naman nga po siya. Pero marami pa po kaming ano, marami pa po kaming matututunan, marami pa kaming pwedeng aralin para mas mapasolid pa yung chemistry namin sa isa't isa.
Okay. And uh, kanina nabanggit yung about boundaries. Like, kayo ba pag sa work, parang do you also set boundaries sa sa isa't isa, parang professionally, things like that?
Ako wala, wala akong boundaries. Ikaw ba?
Ako naman po, even if I'm not vocal about my boundaries, Rabin is the type of person who respects people naman po and their privacy.
Okay. Mm. Mm.
So, um, may boundary din naman po kami sa work, even if we don't say it out loud.
Mm. Okay.
Hmm, yeah.
And may particular parang instance ba or moment sa set that you felt that way, ano, uh, Angela, na parang nire-respect niya naturally yung boundaries mo?
Um, simple things lang po, like, kunyari kapag nasa um, holding area po kami, tas magkahiwalay po yung guys and girls, kapag tatawagin niya po ako, dun lang siya sa may edge, hindi siya papasok ng basta-basta. Tatawagin lang niya po ako. Di ba, Rab?
Yes po.
Uh, ano na lang, lastly, um, anong reaction niyo when you first saw the script for the, ano, uh, sa, for the movie and the finale episode ng, ano, ng Drake Palma?
Sa movie? Sa
Uh, for the finale episode of Seducing Drake Palma, um, medyo nalungkot ako sa ending. Yun, yun yung ano, kasi aalis, ay, sa mga hindi pa nakakapanood po, spoiler alert. Pero, aalis na po si Alice, kaya nakakalungkot lang po na magiging L D R sila. Pero, ayun po, sa movie naman po, ang first reaction ko po is, wow, this is a really big film and kailangan po namin galingan.
Mm. Yeah.
Ako naman, sa Seducing Drake Palma, doon sa last episode po talaga, gaya ng sabi ko kanina, favorite scene ko yun. Pero nung nabasa ko yung script, doon sa last part talaga, sobrang kinakabahan ako kasi sabi ni Direk, oh, pag-usapan niyo yan, kayo na yan. Usa- Pag-usapan niyo kung paano niyo gagawin yung kissing scene na ganyan. So, sobra po akong kinakabahan kung paano ko siya kakausapin kasi ayoko naman mabastos siya, ganyan. Hindi namin alam kung paano pag-uusapan yung kissing scene. Ayan. Tapos yung sa movie naman, nung nabasa ko po yung script, parang Hindi ako makapaniwala na sa akin po napunta, sa amin po napunta yung movie na yun. Kasi parang ang tagal ko na pong pinagpe-pray na bigyan ako ng ganong klaseng project. Gusto ko po talagang, basta, gusto ko man po sabihin sa inyo pero sobrang solid po kasi ng project para sa amin. Kasi sobrang laki niya talaga para sa amin. Yun po. Salamat po.
Salamat and good luck.
Thank you po.
Thank you po.
Alan Policarpio ng Inquirer, maraming salamat po. Up next, we have Alan Sancon ng Stars Photo. He is over there.
Hello. Congratulations to both of you.
Salamat po.
Yung unang tanong ko, dahil ang title is nung, nung katatapos ng teleserye is yung Seducing Drake Palma, kayo personally, paano yung paraan para ma-seduce yung bawat isa? Anong paraan para ma-seduce si Rabin? Anong paraan para ma- ma-seduce si Angela in real life?
For me po, since attraction plays a big part on seduction, as for me po, um, I think <laughs> it's hard. I don't know how, I don't know kung paano ba ako nasa-seduce, pero siguro sa sa love language na lang siguro, um, when they spend quality time with you and when they give you words of affirmation, yun po yung mga love languages or mga actions na nakakapag-pa-fall po sa akin or nakakapag-seduce po sa akin.
Bago sumagot si Rabin, ginagawa man ni Rabin sa'yo yun?
<laughs> Opo. <laughs> Yes po.
Okay, thank you. Ra- Rabin.
Ako naman po, para ma-seduce siguro ako, number one na tinitignan ko talaga kung paano ka makisama sa isang tao. And yun talaga yung pinaka-importante para sa akin. Kahit hindi ka makisama na maayos sa akin nung una, basta gusto ko makita ko na nakikisama ka na maayos sa lahat ng tao, sa lahat ng tao pantay-pantay tingin mo. Yun talaga. Feeling ko masiseduce na ako ng kahit sino, basta sobrang bait niya sa lahat.
Kamusta naman yung pakikisama ni Angela?
Si Angela po, kahit sino sa set, best friend niya. Promise ko po sa inyo. <laughs> Yun po.
Thank you.
Salamat po.
Yung second question ko, ah, during the Vivarkada concert, nag-trending yung gra- ano po, memorable kiss yung dalawa on stage. Pero gusto lang naming malaman behind the scene kung ano ba yun, nadala ba kayo sa eksena nung time na kumakanta kayo at bigla na lang nagkaroon ng, ng kissing scene or parang it's that an script na dapat yung gawin? Para malaman lang rin ng mga fans ninyo.
Actually, nasa script po yun. Pero talagang nadala kami sa isa't isa. Ako, ako, nadala ako. Nadala ka ba?
Yes po.
Yun po.
I-follow up ko lang kay ano kay Angela. No? Angela, kasi parang ang nangyari dun sa eksena, parang ikaw yung biglang nag-smack kay ano kay Rabin. So para tuloy naging tendency na parang, uy, mas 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 may feeling ka.
Ako yun.
Ikaw ba yun?
Ako po yun, ako po yun. Doon lang po siguro sa anggulo ng video na mukhang si Angela.
Ah.
Pero ako po talaga nag-initiate ng kiss na yun.
Okay. In what way ka nadala, Rabin?
Na, na, hindi, na, titigan lang po kami. Tapos yung parang si Angela, eh, basta parang siya lang po yung nakikita ko sa stage, ay sa buong Araneta nun. Totoo po. Pa-, ganun talaga yung nangyayari. Kasi nung unang sampa ko sa stage, hindi ko alam kung paano ko gagawin yung buong gabing yun kasi sobrang daming tao na nasa harap ko. Kakatapos lang sa N F T, tapos bigla naging Araneta, di ba? Parang hindi ka makapaniwala na nakaapak ka sa stage na yun. Tapos nung kami na lang dalawa sa stage na habang kumakanta kami, sa totoo lang po parang kami lang talagang dalawa sa buong Araneta. Yun.
Last na lang, ano yung mas nagustuhan yung kiss? Yung during the Vivarkada or yung final, eh, final ano?
Yung last day. Yung last day po.
Bakit, Rabin?
Bakit, Rab?
Ay. Hindi. Panoorin niyo na lang po kung bakit. Panoorin niyo na lang po.
Thank you. Uy, congratulations.
Thank you po. Salamat po.
Super kilig kayong dalawa.
Salamat.
Congrats.
Thank you po.
Maraming salamat po, Alan Sancon ng Stars Photog. And last up, Jaco Manalan, TikTok content creator. Oh. He is over there.
Hello po.
Hello guys! First of all, congratulations. May finale na and then may another movie kayo coming up. Ito, ah, ano ang meron, sa, sa, talag, sa palagay nyo, ano ang meron sa love team ninyo na wala sa iba?
Ako naman po, hindi po ako masyadong maalam sa personal relationships ng other love teams. Pero sa love team po namin, what I know is there is a genuine connection po between us. Um, we trust each other and malaki po ang pangarap namin para sa isa't isa. So nagtutulungan po talaga kami dito and we're not forced to be here and we're glad to be here and thankful po to be in a love team. That's for me lang po. I'm not sure po.
Ako naman po, hindi naman po sa wala sa ibang love team. Pero pinaka-solid po talaga sa love team namin is yung suporta namin talaga sa isa't isa. Na talagang tulungan po kami kahit nasaan kami, kahit nasaan kami, magkakampi talaga kami. Talagang Ah, nakasuporta talaga kami sa isa't isa palagi. Yun po.
And my last ques- question, ano ang mensahe niyo sa mga fans na nandito rin na nasa nanonood sa inyo at sumusuporta ah, sa show niyo and sa movie niyo and sa love team ninyo? Now it's your chance to
Ayun po, um, sa lahat po ng mga taong patuloy na sumusuporta sa amin, palagi ko po ito sinasabi sa kanila eh. Alam na nila to, pero kundi po dahil sa kanila lahat talaga, wala kami dito. Kung ano man po yung ginagawa namin ngayon, kumukuha po ako ng, kumukuha kami ng lakas ng loob galing sa kanila. Lagi po yun, pag nagpe-pray po ako, parang lagi ko sinasabi kay Lord, Lord, bigyan mo ako ng lakas, bigyan mo ako ng galing. Gusto kong magpasaya pa ng mas marami pang tao. Diba? Kaya da- dahil po sa kanila yun, kaya lumalakas po yung loob ko dahil sa Lord. Yun po.
Ako po, same sentiments po with Rabin. Very grateful po ako sa lahat ng mga sumusuporta from the start hanggang ngayon po. Sa mga malaki po yung tiwala sa amin, sa hindi po kami sinusukuan. Pinapakita niyo po sa amin kung ano po yung tunay na pagmamahal at nafe-feel namin yun sa inyo. And we are always, always grateful to have you. Sabi nga ni Rabin, wala kami dito sa inuupuan <laughs> namin ngayon kung hindi po dahil sa inyo. Kaya malaki po ang utang na loob namin sa inyo and what we aim for is your happiness. Kapag happy po kayo, happy din po kami.
Yes, thank you so much sa inyo lahat.
Thank you po.
Love you guys.
Love you po.
Congratulations.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagtanong.